Panginoong Hesus, salamat O God sa gabing ito na muli kami magkakasama, O Jesus, na mag-aaral ng inyo pong mga salita. Dalangin namin, Lord God, na malayang kumilos sa mga Espiritu sa aming kalagitnaan. Maging tagapagturo ka namin, Panginoon, and we pray, Lord God, na yung mga salita na aming mapapakinggan magkaroon ng buhay ng kapangyarihan sa bawat isa po sa amin. Patuloy nga na katagpuin niyo po kami sa mga issues, concerns, problems na na-encounter po namin, Panginoon, at patuloy nga na kayong maluwalhati sa bawat isa sa amin. Sa inyo, Lord God, ang papuri't pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ating topic one hundred fifty-two, Love and Service. Kukuhanin po natin yung ating text sa First Corinthians chapter thirteen verses, verses one to seven. Sabi dito, makapagsalita man ako sa mga wika ng mga tao at ng mga anghel, kung wala naman akong pag-ibig, para lamang akong kampanang umaalingawngaw o pompiyang na maingay. Sabi ng verse two, kung ako man ay may kakayahang magsalita ng mensahe mula sa Diyos at umunawa sa lahat ng hiwaga, kung nasa akin man ang lahat ng kaalaman at lahat ng pananampalataya, ano pa't nakakapagpalipat ako ng mga bundok, ngunit wala naman akong pag-ibig, wala akong kabuluhan. At kung ipamigay ko man ang lahat ng aking mga ari-arian at ialay ang aking katawan upang sunugin, ngunit wala naman akong pag-ibig, wala rin akong mapapala. At dito dinefine ni Pablo yung ibig sabihin ng pag-ibig, yung unconditional love ng ating Panginoon. Ang pag-ibig ay matiyaga at magandang loob, hindi maiinggitin, hindi mayabang, hindi mapagmataas man, hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin o mapagtanim ng sama ng loob sa kapwa. Hindi ito natutuwa sa masama, sa halip ay nagagalak sa katotohanan. Ang pag-ibig ay matiisin, mapagtiwala, puno ng pag-asa at nagtitiyaga hanggang wakas. So ito yung perfect definition talaga ng love. At kung makikita natin yung definition ng love, napakahirap. Amen. Napakahirap gawin. Pero naniniwala ako that by the grace of God, nasa atin na po yung pag-ibig na ito. At sa tulong din ng biyaya ng Diyos, kaya po mag-manifest sa atin yung binasa po natin about love. So dito tayo iikot sa First Corinthians chapter thirteen verse seven, love never gives up, never loses faith, it always hopeful, and endures through every circumstance. In the heart of Paul's letter to the Corinthians lies one of the most profound and poetic descriptions of love. Yung verses na binasa po natin sa First Corinthians thirteen, it captures the essence of what true love is and how it manifests in our actions and service to others. Kasi yung topic natin, love and service. Paano ba tayo makakapag-serve to God and to other people? Siyempre, kailangan naunawaan po na natin yung, un- yung ibig sabihin ng love. So, explore natin yung mga verses na ito and we are reminded na yung love is not merely an emotion. Tandaan natin na hindi siya katulad ng romantic love na emotion, na kapag nawala ng emotion, mahal kita, hindi na kita mahal, so hindi, hindi mo na siya mahal. Kasi emotion lang, di ba? Pero tandaan po natin, yung love na pinag-aaralan natin is a powerful force that drives us to serve selflessly and endure through every circumstance. Na hindi hindrance kahit na may mga problema tayo, kahit na may mga na-encounter tayo na burden, mga hindi maganda nangyari sa buhay natin, para mahalin ang Diyos at mahalin yung ating kapwa. Kasi naunawaan natin yung tunay na kahulugan ng pag-ibig. Dito, kailangan maunawaan natin kung bakit ba ito sinulat ni Pablo sa mga Corinthians. So it was written by Paul to Corinthians to address various issues and conflicts within the early Christian community in Corinth. Kasama sa mga issues na to, yung hindi nila pagkaunawa doon sa kahulugan ng genuine love at hindi nila pag-practice nito. In-emphasize ni Pablo that yung spiritual gifts na meron sila, no matter how impressive, are meaningless without love. Kahit na um, pag nag-lay hands ka, natutumba yung mga tao. Kahit na kapag nag-lay hands ka, gumagaling talaga yung mga merong sakit at karamdaman. Kahit na kapag nag-pray ka, talaga nangyayari yung prayer mo. Pero meaningless daw yun kung hindi mo siya ginagawa na merong pag-ibig. Kaya dinefine dito sa chapter thirteen, kinorek ni Pablo yung tunay na kahulugan ng pag-ibig para i-correct niya yung pag-uugali ng mga Corinthian during that time. And it is also a reminder for us, for the believers like us, na maunawaan natin ano ba talaga yung kahulugan ng love. So, limang bagay yung gusto po natin na pagtuunan ng pansin. Point number one, love is patient and kind. Example po nito ay si Jesus Christ at saka yung Samaritan woman na mababasa po natin sa John chapter four verses one to forty-two. Nabalitaan ng mga Pariseo na si Jesus ay mas maraming nahihikayat na maging alagad at nababautismuhan kaysa kay Juan. Nalaman ito ng Panginoon, bagaman hindi si Jesus mismo ang nagbabautismo kundi ang kanyang mga alagad. So makita natin, andun na yung jealousy ng mga pare during the time kay Jesus Christ kasi marami na siyang nahihikayat sa tamang pananampalataya. Kaya umalis si Jesus sa Judea at bumalik sa Galilea. Kailangan dumaan siya sa Samaria. So dito makikita natin bakit kailangan dumaan ni Jesus Christ sa Samaria.
Sabi diyan, dumating siya sa isang bayan na tinatawag na Sikar. Malapit ito sa bukid na ibinigay ni Jacob sa kanyang anak na si Jose. Dito matatagpuan ang balon ni Jacob. Dahil napagod si Jesus sa paglalakbay, umupo siya sa tabi ng balon. So common naman yun kasi nga during the time one hundred percent man si Jesus Christ. So katulad natin, nauuhaw siya, nagugutom siya. Halos katanghalian na noon. Ngayon, may isang Samaritanang dumating upang umigib at sinabi niya kay Jesus, "Maari bang makiinom?" Sinabi ni Jesus sa kanya, "Maari bang makiinom?" Wala noon ang kanyang mga alagad dahil sila'y bumibili ng pagkain sa bayan. Ngayon, anong response ng babae kay Jesus Christ? Ikaw ay Hudyo at Samaritana naman ako, bakit ka humingi sa akin ng inumin? Sinabi niya iyon sapagkat hindi nakikihalubilo ang mga Hudyo sa mga Samaritano kasi merong hidwaan before yung mga Jews and Samaritans. So they don't um, talk with each other. Sumagot si Jesus, kung alam mo lamang ang kaloob ng Diyos at kung sino itong humingi sa iyo ng inumin, ikaw ang hihingi sa kanya at bibigyan ka niya ng tubig na nagbibigay buhay. Nagsalita ang babae, Ginoo, malalim ang balong ito at wala ka namang pansalok. Saan ka kukuha ng tubig na nagbibigay buhay? Tama naman, di ba may logic yung tanong ng babae kay Jesus kasi hindi pa niya kilala si Jesus Christ. Ang balong ito ay pamana pa sa amin ng aming ninunong si Jacob. Dito siya uminom. Gayon din ang kanyang mga anak at mga hayop, higit ka pa ba sa kanya? Sumagot si Jesus, ang bawat uminom ng tubig na ito'y muling mauuhaw. Ngunit ang sino mang uminom ng tubig na ibibigay ko sa kanya ay hindi na muling mauuhaw kailanman. Ang tubig na ibibigay ko ay magiging batis sa loob niya at patuloy na bubukal at magbibigay sa kanya ng buhay na walang hanggan. Tingnan niyo, ang ganda ng respond dito ng babae. Hindi nag-doubt yung babaeng ito sa sinabi ni Jesus Christ sa kanya. Sinabi ng babae, Ginoo, bigyan po ninyo ako ng tubig na iyan upang hindi na ako mauhaw, ni pumarito pa upang sumalok muli. Umuwi ka at isama mo rito ang iyong asawa, wika ni Jesus. Wala akong asawa, sagot ng babae. Sinabi ni Jesus, tama ang sinabi mong wala kang asawa. Tingnan nyo ha, hindi kinondemn ni Jesus Christ yung babae, kundi inacknowledge na na tama naman yung sinabi ng babae na wala siyang asawa. Pero sabi ng verse eighteen, sapagkat lima na ang iyong naging asawa at ang kinakasama mo ngayon ay hindi mo asawa. So technically, wala nga naman siyang asawa kasi ang kinakasama niya ngayon hindi naman niya asawa. Totoo nga ang sinabi mo. Sinabi ng babae, Ginoo, palagay ko ay isa kang propeta. Dito sa bundok na ito, sumamba sa Diyos ang aming mga ninuno. Ngunit sinasabi ninyong mga Hudyo na sa Jerusalem lamang dapat sambahin ang Diyos. Kasi during that time, talagang they go to the church physically to Jerusalem to worship God. Pero praise the Lord, in our time, hindi na naman natin kailangan actually pumunta ng physical structure. Just like tonight, di ba? Kahit nasa online tayo, we are praising, we are worshiping the Lord. Sinabi naman ni Jesus, maniwala ka sa akin, darating ang panahon Na sasambahin ninyo ang Ama, hindi na sa bundok na ito o sa Jerusalem. Hindi ninyo kilala ang inyong sinasamba, ngunit kilala namin ang aming sinasamba, sapagkat ang kaligtasan ay nagmumula sa mga Hudyo. Ibig sabihin kasi nun, yung una, yung kaligtasan kasi nagsimula talaga sa Jews, then tayo yung sumunod, mga Gentile nation. Subalit dumarating na ang panahon at ngayon na nga, so nangyayari na po yan sa ating kapanahunan, na ang mga tunay na sumasamba sa Ama ay sasamba sa Kanya saan daw? Sa Espiritu at sa katotohanan. Sapagkat ganyan ang uri ng pagsambang ninanais ng Ama. Kaya pala hindi na natin kailangan ng mga physical images to worship the Lord. Ang Diyos kasi ay Espiritu. At ang sumasamba sa Kanya ay dapat daw siyang sambahin saan? Sa Espiritu at sa katotohanan. So anywhere we go, we could worship the Lord. Sinabi ng babae, nalalaman ko pong darating ang Mesiyas, ang tinatawag na Kristo. Pagdating niya, siya ang magpapahayag sa amin ng lahat ng bagay. Ngayon sabi ng verse twenty-six, akong kausap mo ngayon ang iyong tinutukoy, sabi ni Jesus. Ganda ng sinabi ng Lord, no? Then hindi nag-doubt yung babaeng ito. Dumating ang kanyang mga alagad ng sandaling iyon at nagtaka sila na makita nilang nakikipag-usap si Jesus sa isang Samaritana. Ngunit isa man sa kanila'y walang nagtanong sa babae, ano ang kailangan ninyo? Wala rin nagtanong kay Jesus, bakit ninyo siya kinakausap? Iniwan ng babae ang kanyang banga, bumalik sa bayan at sinabi sa mga taga roon, halika kayo, tingnan ninyo ang taong nagsabi sa akin ng lahat ng ginawa ko, siya na kaya ang Kristo? Kaya't lumabas ng bayan ang mga tao at nagpunta kay Jesus. Tingnan nyo, oh, na born again, nakakilala sa Lord yung ibang Samaritans because of this woman. Samantala, makailang ulit na sinabi ng mga alagad kay Jesus, Rabbi, kumain na kayo? Ngunit sumagot siya, ako'y may pagkain hindi ninyo nalalaman. Kaya't nagtanong-tanungan ang mga alagad, may nagdala kaya sa kanya ng pagkain? So hindi kumain dito si Lord, di ba? Pero sabi niya dito, meron daw siyang kinain. Sinabi sa kanila ni Jesus, ang pagkain daw niya ay ang tuparin ang kalooban na nagsugo sa akin at tapusin ang ipinapagawa niya sa akin. So yung mission niya, to preach the gospel. Hindi ba sinasabi ninyo apat na buwan pa at anihan na? Sinasabi ko naman sa inyo, masdan ninyo ang mga bukid, hinog na ang trigo at handa ng anihin. Ang umaani ay tumatanggap ng kabayaran at nagtitipon ng bunga para sa buhay na walang hanggan. Kaya't magkasamang magagalak ang nagtatanim at ang umaani. Dito nagkatotoo ang kasabihang iba ang nagtatanim at iba naman ang umaani. Isinugo ko kayo upang anihin ang hindi ninyo itinanim. Ibang naghirap dito at kayo naman ang umani ng kanilang pinaghirapan. Ito nire-refer dito na sila yung umani na yung mga Samaritans nakakilala sa Panginoon. Pero yung naghirap para makakilala ang mga ito sa Panginoon, ang ginamit ng Lord yung Samaritan woman, hindi naman yung mga disciples ng ating Panginoon. Sabi ko nga, hindi nga nag-undergo ng training tong Samaritan woman na ito. Hindi nga ito nakasama ni Jesus Christ for three years, pero siya yung ginamit ng Lord for the Samaritans. Sabi ng verse thirty-nine, maraming Samaritano sa bayang iyon ang naniwala kay Jesus dahil sa patotoo ng babae. Sinabi niya sa akin ang lahat ng aking ginawa.
Kaya't pumunta sila kay Jesus at nakiusap pang tumigil muna siya roon at tumigil nga siya roon sa loob ng dalawang araw. At marami pang sumampalataya nang mapakinggan siya. Pagkatapos sinabi nila sa babae, naniniwala kami ngayon, hindi na dahil sa sinabi mo, kundi dahil sa narinig namin siya. Alam na namin siya nga ang tagapagligtas ng sangkatauhan. Amen. Napakaganda ng verse na binasa po natin. So ito yung visual representation. So ito yung Samaritan woman, and then ito si Jesus Christ. Ayan. Then nag-uusap dito yung Samaritan woman at yung ating Panginoon. So again, yung point number one natin is love is patient and kind. Si Jesus Christ, He demonstrated patience and kindness in His encounter with the Samaritan woman at the well. Makikita natin, the Lord God breaks social and cultural barriers to engage with her. Kasi 'di ba, may choice naman ang Lord eh. Pwede niyang sabihin, oh bakit ito pa yung tuturuan ko? Bakit ito pa yung aakayin ko? Eh ito nga ay ano, eh, ang dami nga naging asawa eh, 'di ba? At ito nga ay Samaritano, eh, ako naman ay Hudyo. So in the same way, ganun din tayo. So sana as we express love to others, hindi tayo nakatingin on our cultural barriers and social differences, on our personal differences. Because the Lord offers her the living water of eternal life. So yung love's patience and kindness are evident in Jesus' willingness to listen, willingness to understand, and offer grace. So sana sa paglilingkod natin sa iba, we're also called to embody these qualities, treating each person with respect and compassion. Regardless kung ano yung mga preferences niya, mga pinagdaanan niya, mga past niya, dapat hindi po tayo nagko-condemn, hindi po tayo nagja-judge, kundi andun yung respect, yung compassion natin. Andun na patient tayo, na kind tayo. Kahit na minsan natitest yung kindness natin, yung pagiging patient natin, pero kailangan i-practice pa rin natin ito kasi ganun din naman ang Lord sa atin. The Lord has been kind to us. The Lord has been patient with us as well. So sa ating panahon, ipinapakita ang pag-ibig na may pagtitiis at kabaitan sa pagtulong sa mga nangangailangan. So halimbawa, may matandang tao na nahihirapang maglakad or maggrocery, pwede tayong tumulong at magpakita ng malasakit at kabaitan. Point number two, love does not envy or boast. Ang example nito si Jonathan at saka si David. Sa Bible kasi may tinatawag din tayong spiritual best friends. At talagang yung dalawang magkaibigan na nasa Bible ay si Jonathan at saka si David. Basahin po natin yung First Samuel chapter eighteen verses one to four. Matapos mag-usap sina Saul at David, ang kalooban ni Jonathan na anak ni Saul ay napalapit kay David.
Napamahal si David kay Jonathan tulad ng pagmamahal nito sa kanyang sarili. Diba? So makita natin, love God, um, love others as you love yourself. So ganun yung na-experience na love ni David kay Jonathan. Mula noon, hindi na pinauwi ni Saul si David. Dahil sa pagmamahal ni Jonathan kay David, isinumpa niya na sila'y magiging magkaibigan habang buhay. Ibinigay niya kay David ang kanyang balabal at kagamitang pandigma, pati ang kanyang tabak, pana at sinturon. So a short background lang. Ang unang king talaga ng Israel, etong si Saul. And then, na-lose na yung anointing ni Saul kasi nga meron siyang hindi magandang ginawa, kaya ang pinili na ng Lord na papalit kay Saul si David. Pero si Jonathan, anak po siya ni Saul. So technically, yung tagapagmana, di ba, ng hari, yung kanyang anak. Pero makikita natin na hindi naging maiinggitin, di ba? Hindi naging galit itong si Jonathan kay David. Instead, Jonathan began to love David as his own soul. Sabi ng First Samuel eighteen verse one. Again, love does not envy or boast. Jonathan, King Saul's son, forms a deep friendship with David. Despite knowing that David is chosen by God to be the next king, Jonathan supports and loves David without envy or resentment. So in the same way, dapat katulad din tayo ni Jonathan. True love is selfless and does not seek its own glory. It rejoices in the success and blessings of others. Na kapag nakita mo na yung iba napupromote, yung iba pinagpapala ng Panginoon, hindi binalak mo siya, in-unfollow mo siya, or nagalit ka na sa kanya, kundi naging masaya ka dapat for that person kasi blessing yun ng Lord sa kanya. In our service, we should also seek to uplift and support one another free from envy or pride. So yun po yung lesson na gustong iwanan sa atin dito. Iwasan ang inggit at pagyayabang. Halimbawa sa trabaho, imbes na mainggit ka sa promosyon ng kasama mo, tayo ay matutong magpuri at magalak para sa kanya dahil ito'y biyaya rin mula sa Diyos. Point number three, love is not proud or self-seeking. Yan, si Jesus Christ, He washed the feet of the disciples, diba? Sa John chapter thirteen verses one to seventeen. Bisperas na noon ng Paskwa, alam ni Jesus na dumating na ang takdang oras ng kanyang pag-alis sa daigdig na ito upang bumalik sa Ama. Mahal niya ang kanyang mga tagasunod na nasa daigdig at sila'y minahal niya hanggang sa wakas. Totoo naman, hindi natin talaga mako-question yung pag-ibig ng Panginoon. Pagsapit ng hapunan, inilagay na ng dyablo sa isip ni Judas na anak ni Simon Iscariote na ipagkanulo niya si Jesus. So technically, andun na yung intention ni Judas Iscariot Na ipagkakanulo niya si Jesus Christ, pinasukan niya na, pinasukan na siya ng kaaway. Alam ni Jesus na ibinigay na ng Ama sa kanya ang buong kapangyarihan at alam niyang siya'y mula sa Diyos at babalik sa Diyos. Kaya siya'y tumayo mula sa hapag, nag-alis ng panlabas na balabal at nagbigkis ng tuwalya sa baywang. Pagkatapos naglagay siya ng tubig sa palanggana at sinimulang hugasan ng mga paa ng mga alagad at punasan ng tuwalyang nakabigkis sa kanyang baywang. Bigyan ko lang kayo ng konting background. Kasi during that time, talagang yung mga paa ng mga tao, ng mga Israelita, madudumi. Kasi nga, nakatsinela sila. And then, puro mga gabok yung kanyang nila, kanilang nilalakaran. Kaya practice talaga sa kanila na hugasan yung paa. Paglapit niya kay Simon Pedro, sinabi nito sa kanya, Panginoon, huhugasan niyo ba ang aking mga paa? Sumagot si Jesus, hindi mo naunawaan ngayon ang ginagawa ko, ngunit maunawaan mo rin pagkatapos. Diba, syempre, alam ni Simon Pedro na Lord si Jesus Christ. Then, syempre, parang naasiwa siya na hugasan ni Jesus Christ yung kanyang paa. Muli nagsalita si Pedro, hinding-hindi ninyo hugasan ang aking mga paa. Ngunit sinabi ni Jesus, kung hindi kita hugasan, wala kang kaugnayan sa akin. Dahil dito'y sinabi ni Simon Pedro, kung gayon, hindi lamang ang mga paa ko, kundi pati na rin ang aking mga kamay at ulo. Sumagot si Jesus, ang nakapaligo na ay hindi na kailangan hugasan pa, maliban sa kanyang mga paa, sapagkat malinis na ang buo niyang katawan, at kayo malinis na, subalit hindi lahat kayo. So hindi sinabi dito ng Lord, malinis na sila, pero hindi lahat kasi nga si Judas Iscariote, <laughs> di ba? Pinasukan na ng kaaway. Dahil alam na ni Jesus kung sino magkakanulo sa kanya, kaya sinabi niyang malinis na sila, subalit hindi lahat. Nang mahugasan ni Jesus ang kanilang mga paa, eto may tanong ako, tingin niyo ba hinugasan din ni Lord God yung paa ni Judas? Definitely yes. Pero alam na ng Lord na ipagkakanulo siya ni Judas, pero hindi niya rin sinumbatan, di ba? Si Judas Iscariote, andun pa rin yung love niya for Judas. Muli niyang isinuot ang kanyang balabal at nagbalik sa kinapu- kinaupuan niya. Sinabi niya sa kanila, naunawaan ba ninyo kung anong ginawa ko sa inyo? Tinatawag ninyo akong guro at Panginoon at tama kayo sapat ganun nga ako. Kung ako ngang Panginoon at guro ninyo ay naghugas ng inyong mga paa, dapat din ninyong hugasan ang mga paa ng isa't isa. So nag-set ng example si Jesus Christ kung paano tayo maglilingkod to other people. Kasi nga, the Lord God came here not to be served, but to serve. Pero hindi, hindi yan literal na kailangan hugasan mo talaga yung paa ng kapwa mo. Binigyan ko kayo ng halimbawa upang inyong tularan. Pakatandaan ninyo ang alipin ay hindi nakakahigit sa kanyang Panginoon, ni ang sinugo kaysa nagsugo sa kanya. Ngayon alam na ninyo ito, pinagpala kayo kung ito'y gagawin ninyo. So again, Jesus washes the disciples' feet.
Um, the Lord God humbles Himself sa pamamagitan ng pagwash ng feet ng kanyang disciples na typically reserved for servants. He demonstrates that true leadership and love are rooted in humility and service. So sa binasa natin, tinuturuan tayo na hindi maging proud, na hindi mag- mag-seek ng pangsarili natin na kapakanan. Love puts others before oneself and seeks their well-being. Tayo, as followers of Jesus Christ, we're also called to serve with humility, placing the needs of others above our own desires. Example, sa ating pamilya or sa ating community, mapapakita natin yung pag-ibig na mapagpakumbaba sa pamamagitan ng paglilingkod. Halimbawa, pagtulong sa mga gawaing bahay kahit hindi inaasahan at walang inaasahang kapalit. Point four, love is not easily angered and keeps no record of wrongs, di ba? Ang example nito si Jose. Imagine yung nangyari kay Joseph after being sold into slavery by his brothers. He rises to a position of power in Egypt. Then when his brothers seek his forgiveness, Joseph reassures them and provides for them, recognizing God's purpose in their actions. Pinatawad ni Jose yung kanyang mga kapatid na nagbenta sa kanya, gumawa sa kanya ng kasamaan. Hindi madaling magalit si Jose and at the same time, hindi niya tinandaan yung maling ginawa sa kanya ng kanyang mga kapatid. Sabi ng Genesis fifty verses fifteen to twenty-one, mula nang mamatay ang kanilang ama, nag-alala na ang kapatid ni Jose. Sabi nila, paano kung galit pa sa atin si Jose at gantian tayo sa kalupitang ginawa natin sa kanya? Nagpasugo sila kay Jose at ipinasabi ang ganito, bago namatay ang ating ama, ipinagbili niya na sabihin ito sa iyo. Nakikiusap ako na patawarin mo ng iyong mga kapatid sa ginawa nila sa iyo. Kaya naman ngayon, nagsusumamo kami sa iyo na patawarin mo kami mga lingkod ng Diyos ng inyong ama. Napaiyak si Jose nang marinig ito. Lumapit lahat ang kanyang mga kapatid at yumuko sa harapan niya, kami mga alipin mo, wika nila. Ngunit sinabi ni Jose, huwag kayong matakot, maaari ko bang palitan ang Diyos? Masama nga ang inyong ginawa sa akin, subalit ipinahintulot iyon ng Diyos para sa kabutihan at dahil do'y naligtas ang marami ngayon. Alam mo, ang ganda talaga ng, ng sinabi dito ni Jose, no? Hindi siya naging bitter sa pangit na nangyari sa kanya, kundi sabi niya, pinahintulot daw iyon ng Diyos para sa kabutihan. So, ganun yung tiwala niya sa Panginoon. Kaya huwag na kayong mag-alala. Ako ang bahala sa inyo, di ba? At sa inyong mga anak. Sa halip na revenge, love ang pinakita ni Jose sa kanyang mga kapatid na panatag ang kanilang kalooban sa mga sinabing ito ni Jose. Yan. So ito yung um, visual representation. Nakita talaga natin na very dramatic kasi syempre mahal naman talaga din ni Jose yung kanyang mga kapatid.
After being betrayed by his brothers and sold into slavery, Jesus or Joseph forgives them and provides for their needs. He does not harbor anger or seek revenge. Joseph is a picture of the Lord God, the Lord Jesus Christ, na pinatawad tayo sa ating mga kasalanan. Hindi tinatarahan ng Panginoon yung mga mali nating ginawa at hindi madaling magalit ang Lord. Love forgives and lets go of past hurts. In our relationships, kung ano mang relationship na meron yan, sa ating paglilingkod, dapat lagi nating i-practice yung forgiveness. And we have to strive to maintain peace, reflecting God's mercy. No matter kung sinong gumawa sa atin ng mali, kung tayo nagkamali, dapat nagsi-seek po tayo ng forgiveness, ng reconciliation. Sa ating mga relasyon, ang pagmamahal ay hindi madaling magalit at hindi nagtatago ng mga pagkakamali. Halimbawa, kapag nagkaroon ng alitan sa kaibigan, matutong magpatawad at magkusang makipag-ayos. Last point po natin tonight, love rejoices with the truth. Ang example nito si Barnabas at saka si Pablo or si Saulo. Sabi dito sa Gawa eleven twenty-two to twenty-six, nang mabalitaan ito ng iglesia sa Jerusalem, isinugo nila sa Antioquia si Bernabe. Nang dumating siya ron at makita ang pagpapala ng Diyos sa kanila, siya'y nagalak at pinagpayuhan silang lahat na manatiling tapat sa Panginoon ng buong puso. Mabuting tao si Bernabe, puspos ng Espiritu Santo at ng pananampalataya sa Diyos, at marami pang taong sumampalataya sa Panginoon. Nagpunta si Bernabe sa Tarso upang hanapin si Saulo, at nang kanyang matagpuan ay isinama niya ito sa Antioquia. Isang taon silang nanatili roon, nakasakasama ng iglesia at nagtuturo sa maraming tao. Doon sa Antioquia, unang tinawag na Kristiyano ang mga tagasunod ni Jesus. So Barnabas seeks out Paul and brings him to Antioch, where they teach and encourage the believers together. Dito makikita natin si Barnabas, he rejoices in Paul's transformation and ministry. Kasi nga alam naman natin na si, si Saulo na naging Pablo, siya yung pumapatay sa mga Christians during that time. Pero andun yung joy ni Barnabas na na-transform, na born again si Paulo at ginamit siya ng Lord mightily, supporting him in spreading the gospel. So always remember that love delights in truth and integrity. Ano ba yung truth na tinatawag dito? That is the word of God. Kaya kailangan pinipreach natin yung salita ng Diyos. In our service, we should encourage and support each other in living out and proclaiming the truth of God's word. So kailangan masaya tayo kapag napipreach na ipapahayag yung salita ng Diyos sa ating simbahan, sa ating samahan, pinapakita ang pag-ibig na nagagalak sa katotohanan sa pamamagitan ng pagtulong sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Halimbawa, you can support yung mga gawain at project ng church ng may kagalakan. And so sa ating conclusion, love is the foundation of our faith and the driving force behind our service to others. It is patient, Kind, humble, forgiving, and rejoices in the truth. As we embody these qualities, we reflect the love of Christ and build a stronger, more compassionate community. So for our challenge, let us commit to a life of love and service, never giving up, never losing faith, always being hopeful, and enduring through every circumstance, just as Christ has shown for us. Salamat po, Lord, sa gabing ito na tinuruan niyo kami about love and service. Alam namin, Lord God, na marami kaming natutunan tonight and by your grace, naniniwala kami na mapapractice po namin ito genuinely, wholeheartedly sa tulong ng inyong grasya at biyaya. In Jesus' name we pray. Amen.